Hindi na, nanay, nanay, binayaran ko na po yan lahat. Ngayon, benta mo na lang yan sa iba. Para makatulong sa'yo yan, nanay, ha? Kumuha lang ako ng konti.
Birthday ko pa naman, wala akong handa.
Birthday mo ngayon. Birthday pala ni nanay. Ilang taon ka na, nanay?
79.
79. 79 years old. Upo ka muna, nanay. Birthday mo ngayon. Nanay, oh. Hindi, palagi ko itong nakikita eh. Nadadaanan, naglalako eh. Nay, good morning po. Ano yung paninda mo, Nay?
Ha?
Ano yung paninda mo?
Upo.
Sitaw, upo, tsaka talong. Ano pa, Nay?
Talong, okra.
Okra. Oy, kanino paninda, Nay?
Ha?
Kanino paninda?
Eto. Upo, sitaw, talong, okra.
Yun.
Pambili ko ng bigas at pagkain.
Pambili mo ng bigas at pagkain.
Aapat naman tali ang sitaw.
Isa lang, Nay.
Yan, babalik ko lang.
Pambili mo ng bigas at pagkain, Nay.
Kwenta isang tali ng talong.
Ah?
Kwenta isang tali ng talong.
20 isang tali ng talong.
Opo. Tatatlong tali naman yan.
Tatatlong tali, nanay.
Sitaw, 25.
Sitaw, 25, nanay.
Okra, 3.50.
Okra, 3.50.
3.50.
Ala, ilang taon na kayo, nanay?
Okra, upo, 60.
Nanay, ilang taon ka na?
Ha?
Ilang taon ka na?
Galing ako doon sa amin. Nanguha ang anak ko ng talong. Ninakaw pa nga ang talong namin.
Saan kayo nauwi, nanay?
Ha?
Saan kayo nauwi?
Doon sa bundok. Yan, aapat na yan.
Si nanay, oy.
Upo, dadalawa na. Malalaki na.
Wala ka plastic, Nay.
Kwenta.
Magkano isang ganito?
Kwenta.
20. 20 isang tali ng talong.
Tatatlong tali. Tatatlong tali nakuha. Ninakaw nga ang aming mga halaman.
Ninanakaw.
Malilikot ang mga kamay ng mga kahangga ko.
Sige, nanay, bibili ako ng ano, nanay, ah.
Ang kapuli lang.
Nanay, oh. Bili ako dalawang tali, nanay, ha. Tapos talong, nanay, ha. Tapos okra.
Ah, okra, 3.50.
Yan. Ah, magkano sa tali na ito, nay?
3.50.
3.50. Okay. Ayan. Ah, bilangin mo, nanay, magkano, nanay? Bilangin mo, nanay, kung magkano.
Ha?
Bilangin mo kung magkano. Bilangin mo, nanay, kung magkano, nanay.
Ha?
Bilangin mo kung magkano. Bilangin mo, nanay, kung magkano. Aba, may ubas ka pa sa iyo to.
Ah, yan ang pagkain ko lang.
Yan.
Yan ang pagkain ko, hindi ako kumakain ng kanin.
Yan lang pagkain mo, yung ubas. Saan bahay mo?
Yung makatawid ilog.
Magkano kinikita mo dito?
Ha?
Magkano kinikita mo?
Ah, wala pa akong benta.
Dito, pag maubos. Wala ka ba benta?
Bili ng upo. Dadalwa upo. Basta upo, sago
Magkano yung upo, nay?
Isa.
31. Teka lang, nay. Teka lang, nanay. Teka lang. Ano? Nagbasa pala. Ay, walang ilan siya, pre. Basa ang ito ah. Ah, sila. 50 isa ng ano mo, talong. 50 ang isa.
Magkano sa setaw?
Yan lang isa.
5 isa. Bye. Magkano yung upo?
Puso 50.
60. Ay. Magkano yung talong?
50 sa tayo.
Hindi, dito sa okra.
Oo, 50.
350. Okay. Ano mo yun? May tawag ko. 1, 2, 1, 2. So, kinompute ko lahat. 520. Pabili mo na ng bigas, nanay. Nay, pabili mo na ng bigas. Tapos, bilhin ko na lahat, Nay. Ah. Ah. Bilhin ko na lahat. Ito lang kukunin ko. Tinda mo na yan. Umuwi ka na. Kasi baka abutin ka pa ng ulan sa daan. Ito lang kukunin ko. Ito, benta mo na to sa iba.
Ha?
Benta mo na sa iba. Binayaran ko na yan, ha. Ano na lang. Pahinga ka na. Bumili ka na ng bigas.
Lawaya kita. Lalawayan kita.
Lalawayan mo ako. Bakit?
Kaya ako pagka nakakadali, nagkakaawa, nadadali.
Ano ka palang balis? May balis ka pala.
Palibhasa, hindi ako nakain ilang araw.
Hindi ka kumain ng araw.
Ay, hindi makapasok na ako, hindi na napasok. Hindi pamili ko.
Hindi na, nanay, nanay, binayaran ko na po yan lahat. Ngayon, benta mo na lang yan sa iba. Para makatulong sa'yo yan, nanay, ha? Kumuha lang ako ng konti.
Birthday ko pa naman, wala akong handa.
Birthday mo ngayon. Birthday pala ni nanay. Ilang taon ka na, nanay?
79.
79. 79 years old. Upo ka muna, nanay. Birthday mo ngayon.
Kaya ako nahihiya, kaya wala akong nanay, wala akong tatay, wala akong kapatid. Sila yung nalilito.
Wala kang nanay, wala kang tatay.
Hindi pa ako.
Eh, siyempre, 79 ka na, nanay eh. Kung buhay pa yung magulang mo, di siyempre, <laughs> ilang taon na to, naubos-ubos na eh.
Wala na akong nanay.
Kaya nga eh.
Wala na akong tatay. Kapatid ko na
Pero nanay, palagi kitang nakikita dito.
Ha?
Palagi kitang nakikita, hila-hila yung kariton mo.
Ang anak ko eh, sa sa gabi trabaho. Ay, pakikilala. Babae ang sa bata, iwasan ng kanyang asawa, yung asawa kasama niya.
So, si nanay pala, 75, 79 years old.
Kanyang anak.
Birthday niya pala ngayon.
Babae ay yan ang kanyang asawa. Sabi ng tatalo ko na daw kabataan, kapabay, sabi ko, hindi ako nagpunta sa
Kaya nga.
sabi namin ang kumain ka na.
Opo nanay, kayo ang ano ko, nakita ko nga kasi lagi ko kayo nakikita dito.
Nanay.
Baka mawala pa yung pera niyo nanay ha. Sana makita kita ulit dito nanay. Araw-araw ka ba naglalaro dito? Araw-araw ka ba nagdadaan dito?
Dalam.
Kaya lang. Sana makita kita pagdaan ko ulit.
Ha?
Para mabigyan mo lang kita ng kahit paano. Saan banda bahay niyo?
Dito nga dadaan kami dito.
Papasok doon sa loob doon, papasok sa Pasinaya.
Hindi, diretso Malaya.
Oh. Dito. Papasok sa Pasinaya doon. Papasok doon sa Pasinaya. Hindi kayo sa subdivision. Sa subdivision kayo.
Ano yung Palimban,
Ano nanay?
Nanay David Palimban.
Nanay Nieves sa Limbahan.
Palimban.
Palimban. Ah, okay. Sino kasama mo sa bahay?
Hindi nga ako ginagawa.
Anong trabaho?
Ayun, tatrabaho din sa gabi trabaho.
Saan?
Doon sa Luzon.
Construction.
Sabi ko na nga ako ng malulay, pag-aaral ko lang.
Ilang taon? 21. Nakapagtapos ka ro, nakapag-aral ka.
Ha?
Nakapag-aral.
Naalam ko na sa mga araw.
Ah.
Kawawa ka naman, nanay. Ay. Ito. Ay, kawawa si nanay. Oh my goodness. Nanay, happy birthday, nanay, ha. Maraming salamat po, nanay, ha.
Ha?
Maraming salamat. Happy birthday. Sana mabenta mo pa yan. Kahit pa paano pagdagdag ko dyan sa ano, binigay ko sa iyo. Ha?
Ah.
Sana mabenta mo pa yan. Ay, ingat ka, nanay, ha. Ingat, ingat.
Ingat ka, may tao.
Happy birthday.
Hindi ka makipagkarera sa kaya.
Opo, nanay, di po ako nakipagkarera, nanay. Opo, opo. Ingat ka po, nanay.
Kaingat ka.
Opo, sige po, nanay. Ingat, ingat, ingat. Sige po. Yung pera niyo, baka malaglag. Actually, binili ko na lahat yung paninda niya, pero hindi natin kinuha, no? Para kahit papaano, madagdagan pa yung kikitain niya doon. So, kawawa na siya, kuba na siya, 79 years old, happy birthday niya pa ngayon. So, sana makita ko siya ulit bukas or na, mga sumunod na araw kasi may pasok pa tayo, hindi natin siya pwedeng samahan talaga kung saan yung bahay niya. So, sa susunod, puntahan natin yung bahay niya para talagang malaman natin yung totoong sitwasyon ni nanay. So for now, yun na lang muna guys ha. Maraming maraming salamat. And sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. Okay, so, ay grabe. Okay. So yun nanay, mag-ingat po kayo palagi, no. So sana'y nakatulong kahit papaano, no. Kasi hindi naman ganun kalaking halaga. Pero sana kahit papaano eh makabawas-bawas po sa pang-araw-araw mo na problema, nanay. Sana'y makita kita ulit bukas, nanay, or sa mga dadating pa na mga araw, nanay. Sana talaga makita pa kita, nanay. Ano, sana may blessing na dumating sa iyo, nanay. Ano, panalangin lang natin, nanay, na happy birthday sa iyo, nanay, okay? Happy birthday. Na God bless you all, nanay. So, Yan. Sa inyong lahat guys, so maraming maraming salamat po talaga. Panalangin niyo na makita ko ulit si nanay, no? Kahit pa paano madagdagan natin yung ano. So, walang-wala na rin talaga, sakto lang din talaga yung budget ko, ano. So actually, gano'n lang, pinagkasya-kasya lang din, ano. Pero binili natin lahat yung kanyang paninda. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. So yun, so ayoko nang banggitin kayo lahat ay isa-isa. So shout out sa inyong lahat. God bless us all. Ride safe sa inyong lahat. Mag-ingat po palagi. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Yan, mabuhay po tayong lahat. Alright. See you around. God bless you all. Bye-bye. Peace.